Okay, uh, i-share ko lang sa inyo ang basic na pamantayan kung kung ang tao ba ay, kung anong klaseng tao meron siya. O ano siyang klaseng tao. Itong tatlo na to. Maka-Diyos, makatao, at makabayan. So meaning, may paniniwala siya sa Panginoon. Alam niya ang turo ng Panginoon. Makatao, meaning, pinahalagahan ang kapwa-tao. Nirespeto ang opinyon at opinyon o gawa o yung ginagawa ng tao bilang karapatan niya yun. Huwag mong supilin unless illegal yan. Okay? At makabayan. Meaning, mahal mo ba yung bayan mo? Uh, ipinaglaban mo ba ang kung or open ba siyang nagsasalita na na hindi niya ipagpalit ang bayan niya kaysa sa, so ano mang nakakabuti sa bayan ay yun ang makabayan. Kung wala yun, alam mo na na yung tatlong qualities na yun ay ibig sabihin, yun yung mabait na tao. Kung wala siya noon, o kung dalawa lang, mabait at hindi mabait, doon sa kabila yung kung wala noon. Okay? So ikaw na bahala mag, kung anong pananaw mo doon sa tatlong qualities na yun, o nasa sayo yun. Okay? Yan lang.